Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga idol. At eto, simula na naman ng panibagong pakikipagsapalaran sa laot. Ayan, gamit pa rin namin yung aming lambat na panaksay. Ayan, kumusta po dyan sa inyong lugar mga idol? Ayan, dito sa amin, kalmada naman ang kapaligiran. Uh, meron lang siyang manakanakang mahinang pagulan o pagambon. Ayan, nabigyan pa rin tayo ng pagkakataon na ma- makalaot ngayong araw na to. Ayan, iba yung pag-iingat po, lalo na po sa tatamaan o dadaanan ng bagyong Crising at sa mga aalis ng kani-kanilang tahanan. Ayan, nandito na tayo sa laot. At naghihintay tayo ngayon ng bangka na maghihila. So medyo maaga pa. Napaaga tayo ng alis. Ayan, dahil halos lahat ay kakaarya pa lang. So dito sa may lagpas ng pier ay ramdam na yung ihip ni hanging habagat. Ayan, medyo malakas na siya at umuulan. Pero maliwanag naman, maliban lang sa mga ulap na yan. Ayan, siguradong hindi yan, hindi magpapakita si Haring Araw ngayon dahil maulap yung kalangitan natin. Alright yan mga idol, lumakas na yung ulan. Nagparamdam na yung bagyong Crising. Ayan, buong paligid natin ay maulan. So zero visibility. Hindi na natin makita yung gilid. Ito yung gilid natin, yung hinaharapan natin na yan. Ayan, lumaot tayo dahil kalmada naman. So pag ito ay lumakas, uwi tayo. Dahil nandito lang naman tayo sa gilid, hindi na kami lumayo. Ayan, kasalukuyan kami nagsosurvey sa mga naghihila. Tingnan natin kung may nakukuha sila.
Ay, dulo nyo na yan. Dulo nyo.
So wala pa silang nakukuha. Wala pang malaway.
Ayan yung mga malalayo sa atin, hindi na natin kita. Namuti na ang buong paligid. So ayan mga idol, lumiwanag na yung ating kapaligiran. Unlike kanina na talagang hindi natin makita yung ating paligid. Nag-zero visibility siya dahil sa malakas na ulan. Ayan, okay naman po yung hangin, hindi naman po malakas kaya talagang makakapangisda naman po tayo. If ever na lumakas yung hangin ay agad-agad naman tayong makakauwi dahil nandito lang po tayo sa gilid. Sandali lang ay makakauwi tayo sa ating lugar. Ayan, kasalukuyan pa rin po kami nagsusurvey. Wala pa rin kami makitang isdang malaway na nakukuha nila sa lambat. At halos karamihan ay nagsosurvey pa rin. Napakarami pong bangka. Ayan, hiwa-hiwalay. Doon sa gawing baba ay marami na kami iniwanan doon. Dito naman ay paakyat naman kami. So basta po walang malakas na hangin ay safe naman po yung ating pangingisda. Yan, sa lugar po ba ninyo ay kumusta? Ingat po sa lahat. Iba yung pag-iingat, lalo na doon sa may mga binabaang lugar o yung mabababa, low-lying areas. Ayan, makiramdam po tayo palagi at laging mag-update sa ating mga loved ones. Siyempre, laging tumutok sa mga local news at sa ating mga nasasakupan dyan. Sa alang-alang pa rin po natin yung ating kalusugan at ating kaligtasan. Ayan, keep safe to all and God bless. May pupuntahan tayo dito na bangka na naghihila na. Medyo mahaba-haba na rin oras yung ating panonorvey at wala pa tayo nakikitang malaway na isda. Naghihila na sila. So wala din po. Wala din silang kukuha.
Wala ako mga idol.
Ang dami na nating napuntahan na bangka. Nagpunta na tayo kanina sa taas. Ngayon, pababa na naman tayo ulit ito. Pabalik. Wala tayo nakikita ang isdang malaway na nakukuha nila. Ayan, nandito naman tayo ngayon sa tapat namin. Tapat ng housing. Punta natin to, naghihila na to. Taga sa amin din to, si Kuya Obet. Tingnan natin kung may nakukuha sila.
Ako na kayo dyan? Wala. <laughs> Papa Jam! Stop sign pa dyan ah.
Wala din daw sila nakukuha.
Pero sabi ni Garod, may dumaan daw na may lutang, may huli daw dyan.
So ayan mga idol, update. Bale, alas kwatro pa lang pasado ay lumaot na tayo. At nagsimula na tayo mag-survey. So up to now, seven fifty na ng umaga ay eto pa rin tayo. Nakatigil tayo ngayon at kasalukuyan natin hinihintay na maghila yung bangka na nag-area sa spot na to.
Sabi niya, nagmumura ko.
<laughs> Sabi ni Kuya Rod, namumurakol daw yung mga <laughs> bangka.
Mga bangka eh.
Kasi nga ang dami. Ayan si Kuya Rod, katabi natin. Ang dami namin dito na nakaantabay, oh. Mga katigil. Pati yan. So pag nakakuha tong naninimbog na yan, sigurado to. Pagulo dito sa maliit na spot na to. Ito, gilid na gilid kami. Ang dami nakaantabay, oh. Ayaw pa talagang magsiuwi.
Ano nang ari eh, biglang huli.
So malalaman nito kung makakapag-arya ba tayo o uuwi na lang. Nawala. Hanggang sa kalautan, sa bandang itaas at sa baba ay nagalugad na natin. <laughs> Nakarating na tayo. Wala tayo nakitang isdang malaway sa hinihila nilang lambat. Ayan, nagsisimula na namang umulan. So, yan na talaga si Bagyong Crising. So, mabuti na lamang ay hindi malakas ang hangin.
So ayan, wala na nakuha doon yung hinintay nating maghila. <laughs> Kaya yan, sabay-sabay na kami magsisiuwi. Lahat ng mga naghihintay na mag-survey doon sa lugar na yon ay eto na. Kasabay na namin magsisiuwi. Parombo na doon sa aming lugar. Kaya naiwan na lang yung bangka na yun doon. Ayan o, may mga kasunod pa tayo. Wala, bawi na lang ulit sa susunod na paglaot natin. Ayan, makikiramdam muna tayo nito kung ano yung magiging epekto ni Bagyong Crising dito sa lugar namin sa Bataan. Ayan, ayaw pa magsiliko mga idol. Ito na yung sa amin eh. Ayaw pa nila magsiliko yung mga kasabay natin. Ayan, nag-abante, abante yan ng bangka. Pupuntahan natin yun doon sa may baba doon. Hindi namin narating yun kanina. May bangka pala doon. Ang dami. So, tingnan muna natin. At mamaya, i-update ko na lang kayo kung makakapag-arya ba tayo. Alright mga idol, dito na tayo sa barahan. So wala din kinukuha yung bangka dun sa may bandang baba na sinasabi ko kanina. Ayan, halos lahat ay nandito na. So ilan na lang yung ano, yung hindi nakakauwi. Ayan, hindi tayo nakaarya. So kaparehas din namin tong nandito sa unahan namin na hindi rin nakaarya. Wala na wala talaga yung hinuhuli nating isdang malaway. Wala kaming nakita talagang may kuwang ganong isda.
So ayan si Oceano. Tumulong siya dun sa ating kumpare sa pag-akyat ng bangka. Kaya kasama namin yan dito sa aming barahan. So yung nakapwesto rito ay hindi pa umuwi. So halos lahat ay pinag-aakyat. Kaya mapapansin nyo, ayan, nakakasagad kami dyan kasi gawa ng bagyo, baka biglang lumakas. So mas maganda yung naka-safety yung ating bangka para kahit nasa bahay tayo ay hindi tayo mag-aalala. At kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!